It's nice to be back, Angayan Norte. Love you. So walang kaalam-alam si nanay na umuwi ako. Sabi ko, so hinto muna ako dito sa tapat nila. <laughs> Katurog na pa eh.
A little longer than a few minutes later.
So nasa harap si nanay. Tatanungin ko. Madam, mabalin nagdamag? Di banda dito di balay ni kwa? Ano yung bilin nga Flores?
Siyak, sir. Pero okay na yan. Baltik ka talaga. Kaya.
<laughs> Natag pala ka di ili ah. <laughs> Eh, nandito si nanay ko. Tagdiretso aja balayan. Tapang ko ibabagi ito ini.
Mga di kita.
Aji helmet ko. Kana gimatak tikan nagayubing.
Agad kang malan-malan.
Yor, ano bigat, no bigat. Nagpampunak.
Pangkasumpong.
Nagarodan. Yours kayo gagngay. <laughs> Shock sir. <laughs> So ayun mga ka-take care boom, pa-uwi na tayo sa bahay. At nandito ako ngayon sa may Barangay Rahal. So miss na miss ko lang ang family ko. Let's go. Tara, let's take care boom. So for 13 minutes na lang yung nalalabi dito sa card natin. At sana maayos ko mamaya. So wala akong ibang maisip na matapik kundi ang pag-uwi dahil masayang masaya ako, nandito na ako. So nandito ako sa tapat ng compound ni San Kanakan Michelle at nandito na nga ako. Tignan natin kung makikilala ako ng mga pamangkin ko. <laughs> Yeah. Yun.
Madam, deliver po. Madam, Lazada po. Ay, shout out kay <laughs> Master Gino. <laughs> Ayan, good morning. Atay, kumusta kay? Yan ngay. Kumusta? <laughs> Kumusta ngay? Yan ngay, dumaga sa G Premisas, anda ka awan ka no GBP da nga kwa, pag BP da. And so, si Ate Gemma, yan, ate ngay, atay. Kangkanan. <laughs> So, sa wakas, nandito na ako. Thank you, Lord. At,
May pamumpong ka?
well, may pampunak. Ayun, shout out kay Ate Kwan, kay Ate Gemma. So, sukatak tay. Ngay, paut. <laughs> Tatay, tumawag ka, dadjayak Kwan ni San Raimundo. <laughs> Ni nanay, ni nanay. Nay, ay, sinurok ko di bagong. Madam, saan po dito yung bahay ni Evelyn Flores? Ako po yun, sir. <laughs> So, ipapark na natin yung nandun si brother tsaka si dito si Kolotski. Tsaka si Buse. <laughs> At si Budangge. <laughs> Papark muna natin tong motor. At nandito si brother. Kitang-kita yung gasgas sa kanyang siko. <laughs> At kay Master Gino Mundala, na napanood ko yung video niya. Ang sweet, nakaka-engage. <laughs> At si Junjonet. Good morning, tatay. Good morning, nang. <laughs> Ay, sa wakas. So dito ko na tinatapos yung ating video mga ka-Take Care Boom dahil gahol na yung space. At kita-kits tayo sa next vlog. At nandito na nga yung mga bulilit. At kita-kits tayo sa next vlog mga ka-Take Care Boom. Lagi kayong mag-iingat at lagi yung tatandaan. Take care, boom! <laughs> Ay, ni pa ngay, mamam ngay. Tawnag. Teng. Ay na ngay ni mamam. Ada dyan eh. Na? So, ayun yung kanyang book set. <laughs> Malaki. <laughs> Pipitikin natin. <laughs> Ito yung bunso namin si Burdagol. <laughs> Ay, ni ko na eh. Ilagay na to yan. Maye. Ni Maye. Tapos ni Belbel. Bel. Bel Bel. Bel. Ayun na. Bel Bel. Ting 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 ting. Ni Dayo. Dayo, Dayo, Dayo. <laughs> <laughs> Yung sinurok ko ni nanay yung bagong. <clears throat> Sinabat ko, linabsanak. Tapos, ng makaisi-isom, nakita makaisi-isom. Di ko naglikaw, sinaranok. Ma'am, pwede po magtanong, pinatang ko yung bus ko. Ano yun, sir? Kagpipidalso na. Saan po dito yung bahay ni Madam Belen Flores? Na ikaw, ako po yun, sir. <laughs> Yaw, sukat ako.